Yay, kuha, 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 taray, bigay! Pare, ito kumita, bigay!
Ayun. Tanong natin. Magkano pagkabili, sir? R A Livestock. Aba, unti ng kanilang baka. Baka kaunti ng baka nyo ah. Ang dami na nabenta.
fifty-six ang tawad.
Ay, isang libo na diferensya niyan.
fifty-seven, isang libo na lang.
Kakadali na yan. Binibigay ko ng fifty-seven. fifty-seven, fifty-six ang tawad. Sabi ko kunin na ng fifty-six, fifty-eight ang gusto. Oy, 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 oy! Yeah, yun na yan. May kapulong din ay kung bibigyan ng size. Nakatawag presyo na
Ayaw, pinakamayaman na Sariaya. Saka ere, ciao, yo, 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 yung lasinggero ho yan, nakatalikod. Ere, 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 taga Montesilio, Sariaya.
Taga Sunaknipan.
Pinakamayaman ho, sa halaman pa lang ho, binibili.
So, ito sir, nagtatrato na naman. Ayan. Mga medyo may, eh, all, mga may edad na ang kanyang mga buyer.
Kaya mga di nga makabili po.
Wala, hindi. Ako may...
Tumandaan. Lugi ng malaki malaki din eh. Yay, kuha, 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 taray, bigay!
Sariyaw.
Hindi naman
Binigay ko, binigay ko nga sa inyo ng forty.
Tawad. Sige na!
So, binibigay na sa, ah, binibigay na sa tawad ni sir.
Eh, sige na, tatay, kuha, kuha, kuha! Akin naman naman tatay, presyo nga kay akin naman.
forty.
Bigay na! Kaya naman sa inyo, mura, mura. Pare, ito kumita, bigay! Eh, wala na.
Nabili nila.
Para may salto, salto tuma.
Paano pagkabili, sir? forty thousand nga ang bili. Nabili na nung may matanda. Mukhang ano, kasi nga mahirap ko, so medyo may pa, may diferensya ang pandinig. Kaya ayun, forty thousand nabili na. Ito si Sir Mahila. Magkano sir pagkabili?
forty-six five.
forty-six five ang pagkakabili. forty-six thousand five hundred. So marami pa rin murang baka ngayong nabibili, oh.
Tatay, uuso na malabak ka.
Ayan. Dito sa may banda, oh, wala na yung malalaki.
Ay, wala si Q.
Maga na ubos. Ito si Sir, oh. Ang laki ng bakang. Sir, magkano mo pagkabili? Magkano po?
seventy-eight po.
seventy-eight thousand ang pagkakabili ni Sir.
Ayan. Malaki. Kung maraming nabili ngayon talagang ganito kalalaki, oh. Kaya napaka lakas ng bintahan ngayong araw. Halos yung mga baka, eh, ano, maraming hinihila palabas. Ayun. Tanong natin. Magkano pagkabili, sir? Magkano po pagkabili?
one hundred twelve ang dalawa.
Oh, saan po isa? Ay, one hundred twelve dalawa. Ito yung isa. At saka ito yung isa. Ayun, one hundred twelve. Magaganda, oh. one hundred twelve, dalawa. Oh, ito, nabili na rin to. Ay, hindi natin na ito. Ito, nabili na rin to. Dalawa. Ano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
one twenty-five ho.
one hundred twenty-five, dalawa, nabili na. Napakaraming nabili ngayon. O, dalawa. Magkano pagkabili, sir?
eighty mil dos.
Oh, eighty thousand five hundred.
two hundred, two hundred.
two hundred. Nabili na. Salamat, sir. So, ito, tanungin natin. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
seventy.
seventy thousand. Ayan. Ito, nabili na. Aba, may budget meal. Magkano budget meal mo?
forty K.
forty thousand. Galing saan yan?
Galing Calatagan.
Galing Calatagan, forty thousand. Budget meal. Ayan.
Budget meal, walang forty.
Wala pang forty, may tawad pa sa forty. Ayan. Budget meal daw, may tawad pa sa forty thousand. Isang maliit na torete. Galing Calatagan. Napakaraming nabili ay, sobra. Malakas talaga ang bentahan ngayon, no? Hala. Ito, R A Livestock. Aba, unti ng kanilang baka. Baka kaunti ng baka nyo, ah. Ang dami na nabenta.
Pero, pero yung maliit. Yung maganda.
Magkano ganyan? Sila mo to, unti ng baka nila, oh. Tatatlo na lang.
Eh.
Oh, may anim na po ang kanilang mga baka.
Ilan o, tatatlo na. Napakalakas ang bentahan ng baka nila. Oh, wala nang nakatali, oh. Kanina marami yan nakatali dyan ngayon. Kasi sobrang lakas ng bentahan ngayon. Ayun, iilan na ang kanilang natirang baka. Eto kay kuya, oh, ang kapal ng baka. Ayan, oh. Ayan, magkano presyo ng baka, ma?
seventy-five po, are.
seventy-five thousand. Wow, oh, kapal. seventy-five thousand ang presyo. Kapal ng baka niya. Ayan, seventy-five.
Binilay.
Ayan, ayan, bibili sila, sir.
Ay, gusto mo yung kakain, binilay.
Ayan.
Yeah? Wala pa rito ngayon.
Malaki, malaki-laki ako. Pasariya.
Hey.
Tinawaran mo na ka?
Ha?
Tinawaran mo na.
Tawaran mo raw. Hindi pa.
So, ito tinatrato nila. Ayan, magandang baka.
Yo, yo, kasama niyo.
Ayan. Sila yung mga buyer. Ayan.
Tawaran mo na. Ano, hindi rin. Hindi, ari nga, pinatatawaran mo ng tunay. Sige. Hindi, ari. Ay, Tawaran muna kayo.
Baka
Magkano yan, sir, baka mo?
Maghanap ako, maghanap.
Hindi ka fifty ang tawad. Magkano ba ang presyo niya? Hmm. O, sixty thousand. Tapos, tinatawaran ng fifty. Sampung libo agad.
fifty-three.
fifty-three? O, sixty thousand, tinatawaran ng fifty-three thousand. Itong baka. Maganda naman siya eh. Oh, malahi. Matangkad eh. So, tatanungin natin kung magkano presyo ng bakang to.
Paano yung sitag?
Kuya, magkano presyo ng baka, ma?
fifty-five po, fifty-eight five.
Oh, fifty-five thousand. Ito. Ayan, medyo maliit ng tainga. fifty-five thousand. Tapos yung isa naman, fifty-eight five. Malapad ang tainga.
Ito.
Ito.
Ayan, pinagmamura na, ma'am. fifty-six. fifty-seven. Ay, isang libo na diferensya niyan.
fifty-seven.
Kakadali na yan. Bigay ko na fifty-seven. fifty-seven, fifty-six ang tawad.
Oh, isang libo na. Malapit na.
Oo.
fifty-seven. Tinatawaran ng fifty-six.
Tawad, tawad.
Malapit na, malapit na magkasundo.
Magara nila siya. Kuhanin na ninyo! Kuha na ninyo. Sabi niya, may wala na. Tumawa, binabili pa din eh. Isa libo ating kiparisya. Binabili pa din eh. Sa nila fifty-six. Matigas ho fifty-seven.
Ubos ang baka nila eh. Ay, livestock.
Ah, yan yung magkakasama.
Ayan sila ang buyer. Ayan.
Wala niyo. Inyo ho sa pinatali. Kuhanin na ninyo. Tali na ninyo. Ayaw na kayo. Isa. Oh, mura na yan, mura na yan. Oh, ah, ah, sundo na.
So may kausap pa din na.
fifty-eight fifty-seven nga matigas. Ayaw, saglay, bibigay na sa ay. Ay, tapos na ba kayo? Kuha na yan. Ano? Ay, tapos na kayo. Sabi ko kunin na ng fifty-six, fifty-eight ang gusto. Oy, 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 oy! Sandali! Yeah, yun na yan, may kapulong din ay. Bigyan ng size. Nakatawag presyo na eh. fifty-seven. Tama na size din eh. Sige.
Oh,
Tama na ito. Sige. May kapulong ako ako din ay. fifty-six, kunin natin. Hoy, pagkala. Oh, parinig ka. Pare, kinukuha na ng size. At nakadalawa na naman sa iyo. Kung samahan yan dyan, dyan.
Meron.
Oh. Oh.
Sige.
Para sa buwan, sige.
Kada di arras truck, pre, pre, karras truck.
Ah, fifty-six.
Ay, di, dalaw.
Bigay yun.
Truck pwede.
Bumili na kayo.
Di, kaya, di, kaya, di.
Go.
Hindi po. Ano sir, magkano?
fifty-six K. Sambuat ka natin dito.
thousand, nabili.
fifty-six.
Nagkasundo sa fifty-six, binigay na.
Hoy, Pacquiao!
Ayan. Maganda klase nga naman.
Pacquiao! Mabait yan! Masama! Dali mo, no. Ah, pero hello! Tari na kuhanin mo, taray.
So, ito na lang. Ang natirang baka nila. Ayan.
Ah, tumama ka samahan fifty-six.
Yan mo itsura ng ating seller dito. Ganito kapag tag-ulan. Ayan ang damit. Ayan.
Mas malaki rin mo.
Ayan si sir. Tatawa-tawa na lang si sir. Naka-white pa si sir, oh. <laughs> Naka-white pa na suot. <laughs>
Dati, sixty-two five, binibigay.
Oh, sixty-two thousand five hundred binibigay ni sir. Ito ang magandang baka ngayon.
Bakang Tarlac.
Haba sir, yung baka haba naman ng katawan. Napakabenta, dadalawa na eh. Dami dyan kanila nakatali.
Oo, madami.
Mabait yan.
Ayun, meron pa.
Walang mailap diyan. Ah, dadalawa na boss, dadalawa na.
Mapaubos yata yung baka. Ayan, maganda. Haba ng katawan, no? Malusog.
Ubus na ate, ito yung twenty-six daw, dadalawa na.
Ayan, may buyer. Yung isa na. Maba. Bargain na, bargain na yung isa, bargain. <laughs> Ayan, para kausap pa. Ito madalas ito bumibili dito. Ay, naka-green.
Ay, ay, tama na.
Wow, one hundred twenty thousand binibigay. Dalawa.
Ang sa iba hindi. Ah, ah. Supot pa lang dadalhin yung radio na kaya makukuha mo na si Jesus. Eh, naku Kuya Pete ay. Ilabas mo na mga baka.
Nakakamot na lang ulo si sir sa tawad sa kanya. <laughs> Ayan. Uh, ito, ito binibigay sa seller na one hundred twenty. Itong bakang tong dalawa ito. Ito na lang yung baka ni R A Livestock, dalawa. Ito yung ating seller. Ayan, sinisipat mabuti yung baka.
Dalawa lang.
So, hindi sila nagkasundo. Dito sa one sixty, ah, one hundred twenty dalawa ng natirang bakang ito. Magkano ba sir ang tawad, sir?
Mga one ten.
one ten ang tawad.
Bumigay ko lang one twenty, dalawa.
Oh, ang ganda naman eh. Mahahaba pa. one twenty. Tinatawaran ng one ten, di binigay. Dadalawa na nga naman, magaganda pa.
Labas mo. Sa gaganda na rin. Wala ko pwede kaya.
Ay, so binalik-balikan ni sir yung baka.
Ay, inubos ko na lang.
Yeah, pinakagwapo ng Pangasinan. Shout out, Boss Pido. Yan. Ito, corridor sa Padre Garcia.
Ay, boss! Talagang lagi ay pa niya isang libo sa ulay.
Are, oh, pinakamayaman na Sariaya. Saka, ere, ciao, yo, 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 yung lasinggero ho yan, nakatalikod na yan. Ere, no, ere, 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 taga Montesilio, Sariaya.
Taga Sunakniban.
Pinakamayaman ho, sa halaman pa lang ho, binibili.
Run.
Tubo sa talong na magamang aray. Ilang hektarya eh? Yung kami dalawang hektarya ang talungan.
Huwag mayabang.
Yan, yan.
May nagtatrato na naman ulit dito sa dalawang baka ng R A Livestock.
Wala pa ba si Jaime? Si Jaime?
So, are pahiyang daw yung mga R A Livestock, paubos na ang baka nilang baka.